Hi, this is our day five in Hong Kong at ngayon ay pupunta kami ng Macau at andito na nga kami. Nag-transition na nga kami at nag-book sila ng sasakyan at tour guide dito sa Macau. At buti na lang ang aming tour guide ay Pinoy. At ayan na nga, habang nagbabiyahe kami ay in-explain niya dito. Dito nga in-explain niya kung ano ba ang Macau. Macau daw is the Las Vegas kasi dito matatagpuan yung luxury hotel and resort, city and casino kasi dito pinupuntahan ng mga mayayamang tao para lang magkasino. Dito nga sa part na to, in-explain niya na pupunta kami sa Peninsula at Venetian. At ito na nga ang aming unang destinasyon. Dito kami sa Macau Fisherman's Wharf. Yan. Habang naglalakad kami dito, ang sobrang init, girl. Kitang-kita nyo naman sa gilid, lahat ng mga <laughs> picture ay parang nakahubad. Pero ang ganda ng mga kulay, ang ganda ng feature ng ano nila. Lagi pa akong model pala dyan na nakaupo dyan sa gilid kasi pagod na daw siya. Kahit mainit, marami pa rin taong naglalakad. At itong batang tong ang kulit-kulit ay sumakay sa stroller. Gustong itulak ang stroller niya. Kahit mainit. At dito nga sa puntong ito, parang nakaano yung noo ko dito. Parang sobrang init. Parang pagod na rin ako ata dito. Ayan, sa, dahil sa init, sobrang init. Ayan, naglalakad na nga kami. At itong bata, nagtutulak pa rin sa stroller niya.
Nagdagdaan. <laughs> Anyong! Aray! Ay, sorry.
At dito nga sa part na to, parang naapakan ko ata si Pipay dito. Sa paa. Hindi ko kasi nakita. Sorry.
Saka, dali na.
Kaya naglalakad na nga kami at may nakita yung bata na sasakyan. Tinuro niya. Hindi ko alam na nakatagilid pala ang aking pag-video dito.
Sakay na, be. Sakay na lang da.
Dito sa puntong ito, magpa-picture sana kami. Kaso lang, ang dalawang dalaga namin ay naiinip na at naiinitan na at gusto nang umu- bumalik sa sasakyan. Ano nga, habang naglalakad kami sa init, pupunta kami dito sa may nakita kaming statwa.
Gala pa more.
O ano ba to? Titingnan lang namin.
Gala pa more.
Tsaka parang uupo lang kami ata sa gilid kasi pagod na.
Mapula ang napis ni Burley. Kita.
Dito nga sa puntong ito, may nakita akong ibon na naglalakad sa tubig. Pakita ko sa inyo. I-zoom ko kung kaya kong i-zoom sa cellphone ko. Tingnan nyo. Hmm, puti siya eh. Naglalakad. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan siya. O, diba? Naglalakad siya sa tubig. At ito pala ang aming second destination, ang Senado Square, na full of Filipinos. Lahat, almost Filipinos yung nagtitinda or mga tindera dito. At ito, napahinto nga kami kasi nagtanong kami sa gilid kung anong tinitinda ni Kuya. Ang tinitinda pala niya is potato pancake ata. Dito, dinadaanan ko na yung mga nasa video lang sa TikTok. Sobrang dami palang tao dito. Naglalakad, nagsha-shopping. Naalala ko nung unang araw namin sa Hong Kong, parang halos pagod na pagod na kami, parang ayaw na namin lumabas. Hanggang, kasi nga yung mga dala namin mabibigat. Kaya nung, kaya kami nagbawas kami ng dadalhin para hindi na mabigat sa katawan. Dahil first time ko dito sa Macau ay sinusulit namin lahat ng mga bagay-bagay at tinitingnan ko yung mga gilid ko, harap ko, kasi na-amaze ako sa mga, mga tina-, tinitingnan ko. Ayun nga, naglalakad na nga kami palabas kasi pupunta naman kami sa ibang destination. Tsaka that time, nagugutom na talaga kami. Kasi parang eleven na ata, ay ano, twelve na ata yan. Kasi kahit, no, kahit mainit, sobrang init, ang dami pa rin taong naglalakad. Ang dami pa rin pumupunta. Kasi marami kang makikita dito eh. Mga nagtitinda ng mga damit, sapatos, or kung ano-ano pa. Puro branded. Dito na nga, habang naglalakad kami pataas, marami akong nakikitang Pinoy ng mga tindera dito. Nag-, naghahanap kami ng pagkain ata dito. Kasi gutom na, nagugutom na yung mga bata. At saka nag-stop over kami dito sa may parang Korean. Korean na. Dito na ngayon napili namin na store na bibilhan. Korean store pala ito.
Next stop naman namin ay parang, oh, kitang-kita yung Eiffel Tower dito. Na-amaze ako. Tapos parang na naalala ko yung scene ni Junpyo at Jandy sa Eiffel Tower. <laughs> At ito na nga, dito kami sa simbahan, may nakita pa kaming kakasal or nagpi-prenup or nagpi-picture. Basta, hindi ko alam kung ano yun. Habang nandito, nandito ang view ng Eiffel Tower, kitang-kita, girl. O, diba, amaze na amaze na naman ako kasi ang daming building. Daming puno. Ayan, pupunta na naman kami sa next destination namin. At habang nagbibiyahe, eh, may nakita akong City of Dreams ata dito na part. Kasi sa Manila meron ding City of Dreams. Ayan. At ito, ang ingay na ng mga alaga ko dito. Ang daming sinasabi, hindi ko maintindihan. Hmm. May nakita ba kayo? Saka pa, London, Big Ben. O, diba? Kitang-kita dito ang Big Ben. Tsaka yung mga alaga ko man nakita yung Eiffel Tower dito. Ata.
Sabi niya dito, paggabi sa Macau ay maganda daw kasi maraming ilaw at magaganda yung mga ilaw sa gabi. Tsaka dito nakita, nakita-kita yung Venetian pagdaan namin dito. Yan, pupunta kami dyan. Dito ang iingay ng mga alaga ko, kung ano-ano mga sinasabi, hindi ko maintindihan, halo-halo na. Kaya pinakinggan ko na lang.
Ito talagang hotel na ito ng mga gold na gold, oh girl. Parang puro mayayaman na yung nasa loob. Diba? Tingnan mo, girl. Hmm. Saan ka?
Ang daming tao dito. Ang dami yata nag-check-in dito sa hotel na to.
May boat.
Yan na, sa labas na kami. Yan. Parang yan yung London Bean ba yun? O ano ba yun? Gaganda ng mga building dito sa Macau. Alam mo yung first time ang pumunta. Diba? London Bean.
Dito sa part na to, dito kami magpipicture kasi dito sa may labasan nakitang-kita yung yung ano, yung Eiffel Tower tapos yung Big Ben, kaya dito kami.